Yo, what up, what up? Good day sa lahat. Ako nga pala si Dope Moys at welcome sa aking sine. <laughs> Kumusta sa inyo mga G? Sana ayos lang kayo ngayong araw nga pala. May ibabalita lang ako sa inyo. Pwede na kayo mag-staycation dito sa amin dahil kumuha yung ate ko ng unit at kami ang mag-manage ngayon. Kaya tara, samahan nyo kami, papakita ko sa inyo. At ayun, pagtapos kong assemble yung ginagawa ko kanina, trinay naman muna namin video okay. <laughs> Oo, oo, oo. Pakala mo nasa T V si Gago yan, tumuturo-turo pa, no? <laughs> Okay, tama na yung kasiyahan nyo, back to work na. Kaya nag-soundtrip na muna kami para may pampagana. Habang may ginagawa si Negra, ito naman yung ginawa ko. Yan, nagbilog-bilog ako ng mga papel dyan, tapos nilagay ko dyan sa ano na yan, basket na yan, tapos pinag-assemble niya ako ng map. Yan. Ito nga pala yung ginawa ko, G, yan. Tapos binidyo ko siya, naglilinis siya ng C R. Napakasipag naman ining batang ini, oh. Pagtapos nun, inassemble ko naman to. Dahil pang-design natin yan doon sa C R, yan. Nabit-kabit ko na yung itong mga dahon na to. Mukhang mga early pa eh, kaya pang-design lang muna natin yan. Yan, kitang-kita nyo naman sipag-sipagan tong isa na to. Bilisan mo na dyan boy, pasikat ka. Pakatagal mo.
Mahal, tignan mo nga to.
Ayan, tinanong ko nga si Negra kung okay na ba yung ginawa ko, pero dagdagan ko pa daw yung mga papel, kaya tara magbilog ulit tayo. Ayan na nga pala si G. Panis ka na naman. <laughs> Joke lang. Tayo, nagready na nga si Negra ng basurahan at pinasok niya na sa loob yung inassemble ko, nilagyan na rin ng mga dahon-dahon. Talagang nag-effort pa kami dyan para sa inyo. Kaya sa mga gusto mag-staycation, mag-P M lang kayo sa amin o mag-P M kayo sa page na Serenest at may sasagot agad sa inyo doon. Pwede pang pamilya, pwedeng quality time sa inyong mga eaba, sa inyong mga kabit, <laughs> sa inyong mga nililigawan. Wow, tayo na, nililigawan mo pa lang, pinunta mo na agad dyan. Malupit ka boy, napaka-sweet mo. <laughs> At yun, syempre nilinisan namin lahat ng mga gamit dyan, pati paligid dyan para sa inyo. Para sulit yung pagpapahinga at pagre-relax nyo pag nasa unit na kayo, diba? Ah, yeah. By the way, meron nga pala ditong karaoke, may Netflix, may cable. Kung gusto nyo mag-trip, naglagay din kami dyan ng Scrabble, tsaka ng domino.
At sa susunod, maglalagay din kami dyan ng P S four at iba pa para naman sulit na sulit yung pagbabakasyon nyo sa amin kahit sandalian lang, di ba? Nakaiwas kayo sa mga problema, sa stress na kayong dalawa lang o kung sino mamahal nyo, enjoy nyo yung buhay nyo, di ba? Napakasarap sa feeling nun. Kaya sa mga nanonood dyan sa akin, maraming salamat. Sa mga sumusuporta sa akin, palagi kayo mag-iingat. Palagi lang tayong papalag sa araw-araw. Siyempre, lagi lang tayo hingi ng gabay sa nasa taas. God bless, Maji.
God bless Maji.
At ayan, paunti-unti na namin natatapos. Pero naglilinis pa rin kami niyan. Mamaya ipapakita ko na sa inyo yung finish cleaning namin, namin ni Negra.
Operation.
At ayan, nasa sahig na tayo. Minamap na ni Negra. Ibig sabihin, napakalapit na natin matapos. Makikita nyo na. Eto na nga pala yung Serenest Unit, mga G, mga boss, mga madam. Ayan, ituturo ko na kayo. Tingnan nyo naman, napaka-clean. Sobrang neat. Talagang napakabango rin dyan dahil may nilagay kaming pabango. Ayan naman yung lamesa nyo, napakasimple lang, di ba? Pero napakasarap kasama yung gusto mong kasama dyan. Kaya maraming salamat sa pagsama sa aking simpleng day in a life. Peace out!